Habang papalapit na ang Fight of the Millennium, todo ensayo si pambansang kamao Manny Pacquiao at ang makakatunggali nitong si Floyd Mayweather Jr. sa Estados Unidos. Bagamat parehong porsegido sa pagpapalakas, magkaibang magkaiba naman ang kanilang paraan sa pagsasanay. Narito ang ulat ni Phoebe Dela Cruz.
Kahit mas lumamig pa ang panahon sa Los Angeles, California, baliwala ito para kay People's Champ Manny Pacquiao at hindi magiging hadlang para sa kanyang ginagawang training. Kanina ay umabot sa 10 degrees Celsius ang temperatura sa Griffith Park, subalit hindi ito inalintana ni Manny at itinuloy pa rin ang kanyang pagtakbo kasama ang buong Team Pacquiao. Todo ensayo si Manny sa Griffith Park at sinabayan pa ng pag-awit ng praise and worship songs ang kanyang pagtakbo. Kasabay nito, ipinabatid ng Team Pacquiao na tinatansya pa nila ang hard training at pagpapahinga kay Pacman na nasa peak na ng kanyang pagsasanay. Sa kabilang dako, kakaibang training naman ang ipinakita ni Floyd Mayweather Jr. sa publiko. Madalas itong nagsiswimming sa swimming pool. Naglalagay pa ito ng chain na may weight na nakatali sa kanyang leeg bilang bahagi raw ng kanyang neck and shoulder strengthening. Gaganapin ang Pacquiao Mayweather fight sa May 2 sa MGM Garden Grand Arena sa Las Vegas, Nevada. Ako ang inyong kaibigan, Phoebe Dela Cruz para sa News Light.